Sige, tawid tayo. Habang green pa yan. Sige, lakad lang. Tayo na, lakad ulit tayo. Tawid ulit. Kasi pag pumunta tayo ng Macau, kailangan magtawid-tawid muna tayo sa kalsada. Sandali. Ah, traffic tayo. Sige na, oh, sabay mo na si Johan. Papunta na kami ng Macau. Sasakay daw kami ng tren. Kaya galing na kami sa tren. Sasakyan namin ngayon ay barko. Ayan, lakad muna ako. Hanap kami ng masasakyan papuntang pier. Akyat kami dito. Ayos pala dito. Sasakay kami ng ferry papuntang Macau. Ito pala yung sakayan.
Ba't kailangan ng passport? Ibang bansa na.
Dadaan tayo ng immigration.
Ah, ibang bansa na yun, ano?
Oo.
Ah, kaya pala kailangan ng passport kasi pag galing ka ng Hong Kong, pupunta ng Macau, ibang bansa na pala yun.
Ganda oh, bebe. Ganda oh, be.
Oo.
Jenny, bebe.
So, ang bakasyon pala namin dito sa Hong Kong, dalawang bansa pala yung napuntahan natin, ano? Oo. Ayan.
Ito yung blue yung sasakyan natin.
Ayan yata yung sasakyan namin, ah. Papuntang Macau.
Isa pa.
Okay, 1, 2, 3.
Dali na!
Ika. Oh, kaway ka ma, kaway, kaway. Yan, yan.
From Hong Kong. Ay, ano, Macau.
Sa Macau.
<laughs>
Nasa Hong Kong tayo, pupunta tayo ng Macau.
Macau.
Ngayon, dalawang bansa pala ang napuntahan natin sa bakasyon na to. Oh, di ba? Saya-saya. Ito. Ito yung nilalakaran namin dito sa loob ng mall. Marami rin pala mga tindahan dito na ano, business.
Sa paaralan.
Ito, tingnan natin. Ito yung pwedeng kainin namin, oh. Masasarap niyan, oh. Puro mga may sabaw. Oh. Meron din KFC rito. Yung KFC, hindi nawawala yan kahit saan yan. Oh. Oh, may Starbucks pa. Ito. Ayan yung dalawa, oh. Sipag maglakad.
Dito ka na kasi may dumadaan. Dali, gumilid ka dyan.
Ano yun? Naibook na ba yun ni Joanna?
Oo.
Kailan?
Papunta pa dito, oh.
Pero kailan niyo yung binook? Oh, ito pala yung mga ticketing number.
Advance booking.
Kaya na kami dito.
So, tutuloy na lang tayo doon sa entrance.
Oo.
Alin? East Bridge. Ah, dyan tayo dadaan?
Departure.
Galing ah. Eh, lakad lang tayo ng lakad. Kahit masakit na yung tuhod, sige rin, lakad pa rin ng lakad. So, 8:30 pa lang ng umaga dito sa Hong Kong papuntang Macau. Oh.
Alas 8 lang.
Oh, 8:30 nga.
Anong 8:30?
Ayan oh.
Ah, Macau, Taipei.
Oh, Macau, Taipei. Taipa. Okay na yung ticket, John? Pati nga yung ticket, John? Ah, oh, sige na, okay na yun. Nakita ko na yun.
Mamaya, ma-late tayo.
Malit na naman tayo. Baka maiwan tayo. Di ba, tatagpo na lang tayo.
Bawal na tumakbo.
Bawal. Ito na yung departure ng papuntang Macau. Wala, sasakay muna kami sa ferry. Pero barko na yan eh. Ah, dito. Yan oh. Passport? Passport? Kailangan ng passport? Ah, okay.
Cannot.